Mga kabayan, malaking tulong ang bomba na ito na GBU-57 para matigil ang laban ng Israel at Iran. Sa lakas at sobrang moderno ng bomba na ito, pwede kaya ito ikabit sa jet fighter ng Pilipinas? Pero bago natin alamin, please like nyo muna ang video at mag-subscribe. Maraming salamat po. Ang GBU-57 Massive Ordnance Penetrator ay isang precision-guided munition bunker buster bomb na dinevelop ng Boeing para sa United States Air Force, or USAF. Sinabi ng US Air Force na ang GBU-57 ay kayang makapag-penetrate ng lupa hanggang 200 feet or 60 meters bago sumabog. Biro mo pag ito binagsak sa isang bundok, magiging patag na lang pag sumabog. Kaya din ito makapag-penetrate ng 60 feet or 18 meters na kapal ng semento. Kaya pala humingi ng tulong ang Israel sa US dahil hindi nila kayang pasabugan ang nuclear facility ng Iran. Wala silang bomba na kayang makapag-penetrate sa bunker ng Iran dahil sa sobrang kapal at tibay nito. Pero sa bomba ng US hindi nakaligtas. Ang kagandahan sa bomba na ito, nasa ilalim ang sabog, kaya hindi masyado naapektuhan sa taas. Parang nagkaroon lang ng lindol. Ang bomba na ito ay mayroon palang bigat na 30,000 pounds, or 14,000 kilograms. May haba na 20.5 feet or 6.2 meters. Ito ay nakadesign para makapag-penetrate ng malalim, para patamaan ang mga underground bunkers or facility. Nakadesign din ito para lamang sa B-2 Spirit Stealth Bomber. Kahit ang unang ginamit sa pag-test ng bomba na ito ay ang B-52 Stratofortress, hindi nalagyan ng system para dito. Kaya talagang B-2 Spirit Stealth Bomber lang talaga ang makakagamit ng bomba na ito. Tapos dahil sa kanyang haba at bigat, hindi kaya ng mga jet fighters na dalhin ito. Kahit ang B-2 Spirit Stealth Bomber, dalawa lang na GBU-57 ang kaya niyang dalhin, na nakalagay sa kanyang internal weapons bay. Nasa loob ng katawan ng B-2 ang bomba para hindi ma-detect ng radar. Ang bomba na ito ay nagsimula magserbisyo sa US Air Force noong 2011 hanggang sa kasalukuyan. Ang unang combat na pinaggamitan ng bomba na ito ay ang pagbomba ng US sa mga Iranian nuclear sites noong June 22, 2025. Kung saan ang pitong Northrop B-2 Spirit Stealth Bombers ay nagmula pa sa kanilang base sa Missouri, USA, at lumipad ng mahigit 40 hours papuntang Iran, para maghulog ng 14 ka GBU-57 bomb sa Fordow Uranium Enrichment Plant at Natanz Nuclear Facility.
At bumalik pa ng Missouri ng ligtas. Grabe ang layo ng niliipad tapos bumalik pa. Ito pa ang matindi, ang presyo ng bawat bomba ay tumataginting na 500 million US dollars bawat isa. Katumbas na yan ng dalawang frigates, tapos papasabugan lang. Tapos ang presyo ng B-2 Spirit Stealth Bomber ay mahigit 2 billion US dollars. Kaya malabo talaga na magkaroon ng Pilipinas ng bomba na ganyan. Dapat may B-2 bomber ka muna para magamit ang bomba. Baka sa year 2040 mayaman na ang Pilipinas, pwede na arborin ang B-2 Spirit Stealth Bomber, dahil i-retire ito ng US. Kasama sa i-retire ay ang Rockwell B-1 Lancer, at Boeing B-52 Stratofortress. Dahil papalitan sila ng mas moderno at 6th generation na B-21 Raider na isang long-range strike bomber, na kayang magdala ng conventional at thermonuclear weapons. Ang first flight ng B-21 Raider ay noong November 10, 2023. Ang lupit talaga ng US, hindi pa napapantayan ang mga bombers nila, papalitan na nila ng bago at mas advanced pa. Talagang mahirap talaga pantayan ang US. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.